Hello guys, magandang araw po. Magandang buhay po sa inyong lahat, lalo na sa mga viewers natin dyan na nanonood ngayon ng ating video. So good day po sa inyo and again, welcome back sa ating YouTube channel, Danz Collection po. So ang topic po natin ngayong araw na ito, mga commemorative 1 piso. Siguro naman ay pamilyar na po kayo dito sa mga barya na ito. So ito po ay nabili natin sa isang masugid po nating followers na patuloy po na nakasubaybay sa ating mga video. So shout out po kay Ma'am Cherilyn. Maraming salamat po at shout out din po kay Frederick Villa. So good day po sa inyo. So yan po mga kakoleksyon, pag-usapan po natin yung limang uri ng commemorative 1 piso coins na inilabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong taong year 2016 at year 2017. So ito yung mga commemorative 1 piso na kasalukuyan po natin ginagamit ngayon at kadalasan ito po yung nakikita natin sa sirkulasyon na naisusukli sa atin o naibabayad po natin sa mga tindahan. At marami nga sa atin ngayon ang merong may hawak at nakapagtabi nito mga commemorative coins. Yan po. At ito po ay kinukolekta din ng mga coin collector, yung mga magagandang condition po nito. Yan, katulad po nito. Para pambuo ng BSP series ng 1 piso. So kasama rin po sa hinahanap para mabuo ang series ng BSP 1 piso ay ang hard to find coins na year 2005 1 piso. Yan po. So ito po yung patuloy na binibili sa ngayon ng mga coin collector. Ayan, ang hard to find coins na year 2005 1 piso. At isa rin po tayo sa naghahanap at bumibili nito. At ang isang klase pa ng commemorative coins 1 piso ang binibili natin ngayon sa halagang 2,000 pataas. Ayan po. At kasama rin ang mga commemorative 1 piso coins na ito. Baka meron ka nitong mga hinahanap natin ngayon dito ay pag-usapan po natin yan. So kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag pong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share at pindutin na rin po ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pa na mga video at sa mga barya na binibili ko.
So yan po, bukod po dito sa mga commemorative 1 piso coins na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong year 2011 hanggang year 2016, ay mayroon nang naunang ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga commemorative coins na ito noong taong year 1961, 1970. At nasa tig 100,000 piraso bawat isa ang ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga commemorative coins na ito. Kaya swerte mga kakoleksyon ang nakapagtabi nito mga commemorative coins 1 piso, dahil ito po yung mayroong mataas na collector's value sa ngayon. So ito po yung apat na klase ng commemorative 1 piso na nakalarawan po yung ating apat na pambansang bayani ng ating Pilipinas at dalawang commemorative coins pa na nakalarawan naman po si Pope Paul VI at ang Bataan Day commemorative coins. So unahin po natin yung commemorative coins 1 peso year 1961, 100 years birth anniversary ng ating bayani na nakalarawan dito si Dr. Jose Rizal, year 1861, 1961 Centennial National Hero. At ang commemorative coins 1 peso year 1963, 100 years birth anniversary ng ating bayani na nakalarawan dito ang portrait po ni Andres Bonifacio, year 1863, 1963 Centenary National Hero. At ang commemorative coins 1 peso year 1964, 100 years birth anniversary ng ating bayani na nakalarawan si Apolinario Mabini, year 1864, 1964 Centenary National Hero. At ang commemorative 1 peso coin year 1969 na ika-100 taon na kaarawan ng ating unang Pangulo ng Pilipinas, year 1869-1969, na nakalarawan po dito si Emilio Aguinaldo. At ang ating dalawang commemorative coins pa na 1 peso na ang pagdalaw ng ating Papa sa Pilipinas year 1970 na nakalarawan po si Pope Paul VI na nakaharap sa kanan, at sa kabilang side naman po sa harap ng piso ang larawan ng ating Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand E. Marcos, na nakaharap sa kaliwa at piso. At ang commemorative coins 25th anniversary of Bataan Day. So makikita natin dito ang naputol na larawan ng nagniningas na espada sa gitna ng korona at ang lettering ng 25th anniversary Bataan Day year 1942-1967. So ito po yung mga commemorative coins 1 peso na may mataas na collector's value ngayon sa Numista na aabot ang halaga nito ngayon 1,500 hanggang 2,000 100 pataas. So depende po sa kondisyon ng coins. At nakabili nga po tayo ng isa sa mga ito, commemorative coins, 1 peso. So ibig sabihin mga kakoleksyon, legit po na meron nito mga kakoleksyon, mga century commemorative coins. At may ilan po sa mga kakoleksyon po natin dyan ang nakapagtabi po nito. At nakabili nga tayo ng isa sa mga ito. So ang nabili po natin mga kakoleksyon ay ang year 1963. Buksan lang po natin. So yan po. So ang nabili po natin ay ang year 1963 Andres Bonifacio Centenary Commemorative Coins. Yan po. So marami pa rin po sa atin ang hindi pa nakakaalam tungkol dito at nakabili nga po tayo ng isang piraso po nito. So ito yung 100th birth anniversary ni Andres Bonifacio, 1863, 1963. Katulad din po ito ng ipinakita natin kanina. Yan po, nasa larawan po. So ito po ay 1 piso na commemorative coins na nakalarawan po si Andres Bonifacio. Yan po. Taong 1963 na ikasandaan taon na kaarawan ni Andres Bonifacio nang siya ay ipinanganak noong November 30, 1863. So ang baryang piso na ito ay ginunita ang sentenaryo ng kapanganakan ni Andres Bonifacio, isang revolusyonaryong pinuno at isa sa mga pambansang bayani ng Pilipinas. Yan po. So bilang paggunita sa makasaysayang kaganapan na ito, ay naglabas po ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 1 peso na commemorative coins, katulad nga po ng hawak po natin. Ayan. So yung mga nabanggit po natin kanina na mga commemorative coins, kasama na po itong hawak natin. Ito po ay 90% na silver mga kakoleksyon. Yan po. At pare-parehas po ang timbang ng mga ito. Yan. Na may bigat ito na 26 gram mga kakoleksyon. So mabigat po siya. Ayan. Mabigat siya. Ayan po. At makapal mga kakoleksyon. Ayan. Makapal po siya. At makikita po ninyo dito sa side na ito, reeded po siya. Ayan. At may lapad po ito na 38 mm. So malaki siya mga kakoleksyon kumpara po sa mga barya na ginagamit po natin ngayon. Ayan. So di hamak na mas malaki ito sa mga baryang ginagamit po natin ngayon. Ayan.
So napakalaki po. Ayan o. <clears throat> At ito po ay non-circulating coins na. Ibig sabihin, hindi na po ito umiikot ngayon sa sirkulasyon. So bihira na po itong makita. Yan po. So makikita natin dito sa reverse. Yan po, dito po yung reverse niya. Yung larawan po ni Andres Bonifacio na nakaharap po siya sa kaliwa at ang lettering na Andres Bonifacio Centenary at ang dalawang bituin at taon na 1863 at 1963 at National Hero. Yan po. At dito po sa kanyang obverse, dito po sa obverse side. So yan po, makikita naman po natin yung inscription po sa itaas, ang issuing bank, Central Bank of the Philippines, at ang coins denomination po nito na 1 peso dito po sa ibaba. At kitang-kita din po sa gitna ang coat of arms ng bansa noon. Ito po, ayan. At ang Republic of the Philippines na makikita po dito, ayan po. Ayan. At swerte mga kakoleksyon na nakabili po tayo ng isang piraso po nito. Dahil bihira na po yung mga ganitong klaseng barya. Commemorative 1 piso na silver coins. Yan po. At isa ito sa mga commemorative coins na patuloy po nating hinahanap at binibili sa mataas na halaga. At ang hawak natin ngayon na 100 at 150 years na commemorative coins, 1 piso, na nakalarawan po yung ating mga pambansang bayani ng Pilipinas na nabili po natin ay mga circulating coins na po. So mababa na ang value nito at bihira lang po ang may bumili nito dahil madali na lang po ang makakita at makakuha nito ngayon sa sirkulasyon. Dahil 10 milyong piraso po ang ginawa dito ng BSP bawat isang commemorative coins na umiikot ngayon. So napaka-common lang po nito mga kakoleksyon. Ayan. At kaya lang po tayo bumili nito dahil napakaganda pa ng mga kondisyon nito. So nabili po natin ito, 150 po ang isang set. Bali tatlong set po yung binili natin sa halagang 450 pesos. Ayan po. At nailagay na nga po natin yung iba nito dito sa frame. Yan po. Kaya nakabuo po tayo ngayon ng isang set po, ay yung series po ng BSP 1 piso. So yan po.
Maganda siyang tignan. Ayan. Kapag maganda po ang kondisyon ng mga barya. Ayan. So pwede po maibenta ng mahal ito mga kakoleksyon at mas mabilis siyang maibenta. Yan po, kapag buo at maganda ang BSP series na ibebenta po natin. Ayan, katulad po nito. So ang hawak po natin ngayon mga kakoleksyon, ito po mga barya. Ito po. Ayan. So ayon po sa record po ng Numista, so ito po ay may collector's value na ngayon na 50 pesos hanggang 130 pesos kapag ito po ay uncirculated. Yan po. So ito po yung legit price nito ngayon at binibili pa rin natin ito mga idol, itong mga commemorative coins na ito. Pero dapat kasama po ang hard to find coins na year 2005 na 1 piso. Ito po. Yan. So mas mataas po natin bibilhin ito at dapat ganito po ang kondisyon ng mga commemorative coins. Yan po. Dapat mga magaganda po siya. Yan, mga quality po. So kita naman din yung mga kakoleksyon, no? Maganda po yung kanyang kondisyon. At dapat mga idol, medyo maganda rin po yung kondisyon ng ating year 2005 1 piso. So kahit hindi po ito bago, basta katulad po nito, ito. Yan po, medyo maganda pa siya. So pwede po natin bilhin ito 1,000. Kasama po ang isang set ng commemorative coins, 1 piso. So yan po ang value nito mga kakoleksyon. Kaya wag po na umasa na nabibili po ito ng mahal, itong mga commemorative 1 piso coins na ito. Ayan po, na sinasabi ng iba dyan na binibili daw po nila ito ng libo-libo. So hindi po yan totoo mga kakoleksyon. So yan po mga kakoleksyon, ang pwede lang po nating bilhin dito ay yung mga uncirculated na may value ngayon na 130 pesos pataas. Yan po. At kadalasan mga kakoleksyon na ang mga uncirculated commemorative 1 piso na ito ay nasa blister pack. At meron na po tayong nabili niyan katulad po nito. Ito po. So ito po yung mga uncirculated po na mga kakoleksyon. Mga bagong-bago po na Commemorative coins na naka-blister pack. Ayan. Mga bagong-bago po yan. Nakasealed po yung barya po niya. Ayan, nakasealed po yung coins. Ayan po. So hindi pa ito nabubuksan. Ayan. So ito po yung mga commemorative 1 piso coins na binibili natin ngayon mga kakoleksyon. Mga naka-blister pack po yan. So yan po mga kakoleksyon, sana malinaw po sa inyo yung mga binibili po natin. So i-remind ko lang po ulit, ang binibili po natin ay mga commemorative silver coins katulad po nito. At mga commemorative coins na naka-blister pack katulad nito. Ayan po. At commemorative coins na nasa extra fine condition. Ayan po. Katulad po nitong hawak natin na kasama po ang hard to find coins na year 2005, 1 piso. So sana ay nakapagbigay po tayo ulit ng kunting impormasyon tungkol po sa mga barya. So maraming salamat po. Stay safe and God bless po.